Yan mga boss, itong P C X ni Bossing, ayaw ma-switch nung knob. Pero pag pindot mo, meron siyang ilaw. May ilaw din dito. Pero ito, ayaw maikot yung mismong knob. May battery din. Buhay yung battery, may karga. Tapos yung remote, may battery din. Ang akala namin, yung mismong solenoid nung dito, yung nagki-click. Ang naging problema niya pala, yung itong wire na itong solenoid na nanggagaling sa mismong receiver, naputol siya dito sa gitna. Ayan. Ito. Kaya hindi siya maikot yung knob niya. Akala namin sa susian na.
Yun lang. So, ituro ko sa'yo para mag- nagbabalat na.
Ayan.
<laughs> Tinuro ko kay sir eh.
Dami namin kinalas. <laughs> Ayan.
Ayun, wire mo. <laughs>
Umiilaw, hindi maikot yung knob. May lamang battery, bago remote, uh, battery, battery ng remote bago rin. Ang naging issue niya dito sa may mismong, ayan.
Dito ka magpasalamat sa Cobra.
May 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 ano siya diyan, oh. Yung bakal na to dito siya naiipit sa kaha. Kaya itong isang linya na to na gagaling sa solenoid ng switch naputol. Ayan. Okay na.
Kaya mo na, tanga na, black.